Ito'y bagnot National High School kaya't manarimaan ti panagserebrar ti aldaw kadagiti manursuro. Ang mga estudyante ng PNHS ay isa't isa sinorpresa ang kanilang mga guro para sa Teacher's Day noong October 2, 2025. <muchas> Kanta yun na magen na no anya ti maibagawe no mensahe da taga na gito'y tayo BNHS. Yes, um, actually uh, um, may plinano kami kahit na rush kasi yung advisor namin at deserve ma surprise kaya um, as, as part ng class officers meron kaming mga hinanda for our advisor and for our teachers din. Happy Teacher's Day, sir. Kaya't mila nga mo anya ti marikrik ng tatanga Teacher's Day, sir. Right, thank you. Iti panangkabla ayo kanyaming uh, manursuro. Muna di amin naragsak kami. Naragsang ta mariknami nami iti panangipategyo nga estudyante me ati kinapudno na tinang organize ito nga program ito ay lighting all daw gat headed by the SSLG isu nga ti panagyaman mi kada kayo ket itultuloy yu kuma iti panagadal yung nga naimbag tapno ti kasta maragpat yu, iti napintas nga masakbayan I think it was very good so far. All the teachers are enjoying it a lot, and I think the students are also happy. Though that might be because it's a half day today. But yeah, it's very great. I'm glad to be here. Isal sa debranta Teachers Day tapno maparangalan, mapahlagaan, kumapagyamanan tayo dagiti manarsuro para kada giti ne ambag dadi toily punan tayo. Happy Teachers Day kada giti, amin nga manarsuro tayo. Pagyo dito'y pagilyan tayo. Diyos te agnina kada tayo. Six.